Hello mga kawais, magandang umaga po sa ating lahat. Siyempre sa ating Panginoon. Samahan niyo po akong gumawa ng uh, dishwashing liquid from Wisecleaner. Alam niyo po ba, in just three easy steps ay makakagawa na po tayo ng fifteen liters na bottles.
Oh, wow!
O, napakadali lang, di po ba mga kawais? Step one po mga kawais, naghanda na po tayo ng uh, tubig na fifteen liters na tubig. At syempre, ang ating magic kit na Wisecleaner ay uh, syempre, kakalug-kalugin o i-shake po natin siya. Maaari na po natin siyang ihalo ang ating mixture na ito. Step two po mga kawais, uh, hahaluin po natin siya gamit ang stick sa loob ng three minutes po mga kawais. Halu-haluin po natin siya mga kawais. Step three po, natapos na po ang uh, isang oras na ating paghihintay. Eh, ready na po natin siyang ilipat sa ating mga bote. Ito po mga kawais, pagkatapos naman po natin siyang ilagay sa ating mga bote, lalagyan naman po natin siya ng label. Para makilala ang ating product. Ito na po mga kawais ang ating finished product. Nakagawa po tayo ng fifteen liters na mga premium dishwashing liquids. Kung nais po ninyo ng uh, sulit, ng madali, mabilis at sulit na D I Y dishwashing liquids, eh mag-Wise Cleaner ka na. Uh, ayan nga po, kung uh, nais po ninyong mag-avail ng ating products, maaari po kayong uh, mag-avail sa ating mga social media platform gaya ng uh, Lazada, TikTok, at Shopee. Uh, maraming maraming salamat po. Don't forget to follow Wisecleaner Videos at D I Y Cleaning Tips. Bless po sa ating lahat. Bye-bye!